Hello, magandang araw po sa inyong lahat, mga taga-subaybay ng aking channel. Ito po ang inyong lingkod, si uh, Kuya DannTV Vlog. Alright, magbabahagi po tayo ngayon ng isang uh, ganap ulit sa inyong lingkod, Kuya Dan. Uh, kung inyo pong uh, nakikita ang background ng aking uh, video, andito po tayo sa Makati area. Ah, corner of Paseo de Roxas and Makati, Ab Makati Avenue. So, sobra, sobrang na-strange ang inyong lingkod dahil po out of twenty-seven years, muli akong napasyal dito, o more or less thirty years. Grabe. Um, talagang I felt strange sa sarili kong bansa. Ah? Ganito na pagkakaiba ng Makati for over thirty years, more or less. May hinahanap po akong uh, tanggapan, uh, isang opisina na may kaugnayan po sa pagta-travel. At the same time, mayroon kaming meeting sa isang opisina rito, Social Housing Finance Corporation. Uh, minabuti ko muna na mag-vlog uh, at ibahagi po sa inyo ang aking karanasan naman ngayon, uh, araw na to. Uh, November ten. So very memorable to sa akin dahil nagkaligaw-ligaw ako. Dahil hindi na kapareho ang ambience nung ako'y nag-work dito. Ah, way back nineteen eighty-seven rather, ganon. Parang estudyante pa ako noon sa college. So ang <laughs> landmark ko lang po dito mga idol is itong uh, Atrium Makati, kasi medyo nakapunta ako nun dito. B I R office po yan ng Makati. Then sa banda naman po doon, this is Ayala Avenue. Diretso dyan noon, sa banda roon kami nag-office sa may Paseo de Roxas na to. Okay, so for the meantime, mga idol, ay uh, inyong lingkod. Medyo konting nalito lang. Hindi naman totally naligaw. Uh, kaya pa naman kasi taga <laughs> rito tayo. Konting kalituhan lang.
Okay, so abangan mamaya ang mga uh, lakad ko po ay uh, ibabahagi ko pa sa inyo. Magbablog pa po tayo para naman uh, maiba-iba naman ang aking mga vlog. Hindi na lang laging uh, uh, work from barangay to home. Parang ganon. Ang routinary ng inyong lingkod. Bahay, barangay, bahay, barangay. Ngayon, medyo naiiba naman. Medyo gagawa tayo ngayon ng ibang mga itinerary, pero may kaugnayan pa rin po ito sa trabaho. Habang tayo po ay uh, kaya pang mag-trabaho, uh, hahanap po tayo ng mga pamamaraan, pagkakataon na pagtatrabahohan. Alright, silipin natin si Kuya Dan kung anong kung nagwo-worry ba or whatever. Oh, ito po ang inyong lingkod. Hi! Kuya Dan T V. Nandito po tayo sa kanto ng Paseo de Roxas at Makati Avenue. Alright, so antabayanan at uh, tayo muli ay magbibigay ng updates kung saan ito aabot paglalakad ng inyong lingkod. Alright. Okay, so familiarization lang dito tayo at uh, mamaya ating uh, ibabahagi ito sa inyo na pagkauwi natin ng bahay. Okay. So kung familiar po kayo sa lugar na to, mag-comment lang po kayo para naman uh, uh, next time kung may mga hahanapin kayong mga tanggapan po dito ay hindi na po tayo malilito. Lakad tayo ng konti. Ayan pong nakikita ninyong yan na parang mayroon trap, may gumagawa sa taas. Ang napakataas na building. Papakita ko po sa inyo. Ayun, ayun, napakatangkad na uh, gusali. So, bilang safety officer, yan makikita po ninyong yan na may uh, net. Safety net po yan para po walang mga debris o yung sakali man po na may babagsak na debris ay masasalo niyan. Kanto po yan ng Paseo de Roxas at Makati Avenue. Okay, babaling natin ang camera papunta sa Makati Avenue. Ayan po. Hmm, yun, sa banda ron. Ayan po ang Makati Avenue. At ito naman pong kahabaan na ibabaling ko ang camera na papunta ron. Ito, mula dito sa kantong ito. Natatanaw po ninyo yan. Yan naman po ang Ayala. So I think this is Ayala. Oh, Ayala Avenue yata ito. Okay. So, punta na tayo. Medyo na-locate ko na kung saan kami mag Pupuntang opisina. Ayan, dito sa B D O office. Yan, B D O building na kung saan andito na naghihintay yung aking mga kasamahan. Okay, andito na po sila. Okay, so hanggang dito na lang po muna ang inyong lingkod at uh, abangan. Okay, don't forget naman mga idol. Ayan, sa opisinang yan kami pupunta. Ah, andito na po yung mga kasamahan. Again, yung hindi pa po dyan nakaka-subscribe sa DannTV Vlog, please subscribe and don't forget like and press the bell button para naman lagi kayong updated sa aking mga vlog. Alright, magandang hapon at DannTV Vlog signing out.